Pinigilan umano ni Justice Secretary Leila de Lima si D F A Undersecretary Rafael Seguis na isiwalat ang totoong pangalan ni M I L F Chief Negotiator Mohaguer Iqbal sa isinagawang executive session ng mababang kapulungan kaugnay pa rin sa Mamasapano encounter sa Kongreso. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Sa labing apat na oras na executive session ng mababang kapulungan ng Kongreso sa Mamasapano Encounter, muling pinag-usapan kung ano ang totoong pangalan ni M I L F Chief Negotiator Mohaguer Iqbal. Sa pagkakataong ito, ang Department of Foreign Affairs na ang tinanong ng mga kongresista. Ngunit ayon kay Zamboanga City Representative Celso Lobregat, bigong makuha ng mga mambabatas ang sagot matapos pigilan ni D O J Secretary Leila de Lima ang kinatawan ng D F A.
Sasagot na sana si uh, Undersecretary Rafael Seguis, pagkatapos nag, nag-interject si Secretary uh, De Lima at uh, you know, in the event, uh, sa in the end, sabi ni uh, Usec uh, Seguis na kailangan daw kumuha ng clearance sa taas. If we are now, we are now holding an executive session precisely so that the resource persons can answer freely, and pagkatapos, eh, pinigil. Ano ba to?
Para sa mambabatas, hindi tamang idawit pa ang Pangulo sa isyu ng paggamit ng alias ni Iqbal.
Kawawa naman ang presidente. Huwag do not drag the president in this issue because kung hindi mailabas yung pangalan na yan, pagkatapos lahat ng tao magbibintang na naman sa presidente.
Giit ni Lobregat, malinaw sa batas na hindi sakop si Iqbal sa mga binibigyang pahintulot na gumamit ng alias. Nanindigan ang mambabatas na hindi lalaki ang isyung ito kung noong una pa ay ipinagtapat na ng chief negotiator ng M I L F ang kanyang totoong pangalan.
They were the ones who made it a big issue by not re- revealing the name. Kung na-reveal lang, at least mapakita rin, ah. Sin- sin- sincerity.
Ayon kay Lobregat, napagkasunduan sa nangyaring pulong na maaaring ihayag ang nangyari patungkol sa pag-ungkat sa tunay na pangalan ni Iqbal dahil hindi naman makakaapekto sa seguridad ng bansa. Samantala, kinumpirma naman ni Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario kanina na may valid Philippine passport si Iqbal. Ngunit kailangan anya muna nilang kumonsulta sa isang abogado bago nila isiwalat o kung maaari nga ba nilang isapubliko ang tunay na pangalan nito. Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.